Oh guys, ang laki ng bahay ng bubuyog ito guys. Pinapalinis ko sana. Kaya lang eh, umayaw yung naglilinis. Dahil hinabol daw siya. Yan, nawalan ako ng tao. Ayan guys. Ang laki ng bahay nila guys. Ayan. Bahay ng bubuyog. Nangahabol sila. Pag nilapitan mo, delikado. Delikado yung delikado yung mga lods. Pag kinagat ka niya, siguradong lalagnatin ka. Ayan, ang laki ng bahay nila. Pinapalinis ko sana tong area na to eh. Ayan. Tapusin na natin mga lods, baka habulin ako.